Napakaganda naman po ng balitang ito, ano ho. Medyo malayo pa ang Pasko pero isa-isa nang nagdadatingan ang malalaking regalo, ang mga magagandang regalo para sa mga kababayan natin. Nadakip na si Quiboloy, naaresto na si Alice Guo. At eto, si Harry Roque na cite in contempt na naman sa pangalawang pagkakataon. Inaantay na rin ng mga kababayan natin ang posibleng pagkakaaresto kay Digong at Bato de la Rosa bago pa man din ang Kapaskuhan. Siguro, ito na talaga ang pinakamalaking regalo para sa sambayanan, ano ho? Itong mga ganitong klaseng balita. Pero tignan natin. Tignan natin ngayon itong si Harry Roque. I'm sure nagngangakngak, nagngangalngal na naman ang mga taga-suporta ni Harry Roque. Katulad ni Maharlika, Glenn Chong, kahit syempre si Jason Sa, na nasa isang circle etong mga damuhong ito eh. I'm sure nagngangakngak na naman yan. So Harry Roque cited in contempt, ordered, detained, anew. Ang galing, no? Ang sarap pakinggan. Napanood ko po kung paanong na-contempt niya ito si Harry Roque. Panoorin natin maya-maya. Former presidential spokesperson Harry Roque ipinaaresto ng House Quad Committee matapos hindi sumipot sa pagdinig at magsumite ng mga kinakailangang dokumento. Ito po ay may kaugnayan doon sa pinaiimbestigahan nga na sudden increase in wealth or unexplained increase in wealth netong si Harry Roque. <laughs> Kakaiba rin. Masaya to. Ang saya, di ba? Katulad na nangyari sa Kongreso, ano ho, kung paano naman na pinahiya si Marcoleta ng mga kongresista doon sa botong 3 to 45. Tatlo lang ang bumoto in favor of terminating the budget hearing nga daw para kay Tambaloslos or Sara Duterte. Eto, nakita mo rin, nakita nyo rin po kung paano napakabilis na magdesisyon. Nakita ko sa mga kongresista na wala na silang takot. Alam niyo po, meron kasing isang kongresista na nagsabi na matagal na silang tinatakot ng kampo ni Digong at ni Sara Duterte. Paano kayang nawala yung takot na yon? Paano? Siguro kasi naisip din nila na wala na eh, palubog na itong mga ito at bakit kasi natin katatakutan ang mga katulad nila, di ba? Na kung tutuusin, sila talaga yung totoong problema ng ating bansa. Panoorin natin itong pag-contempt. Itong pangalawang contempt or cite in contempt na si Harry Roque ay mukhang tatagal dahil ito ay hanggang sa makapagsumite nga itong si Harry Roque ng mga kinakailangang dokumento. Mahirap yan kasi, Diyos ko po, yung mga dokumento, kailangan mo na namang doktorin yan, kailangan mo na namang Manipulahin yung mga yan. O kaya hanggang sa ma-dissolve etong Quad Committee na ito, Quadcom na ito, House Quad Committee na nagpapaimbestiga sa mga illegal na pogo. At syempre kasama na rin doon yung unexplained increase in wealth na itong si Harry Roque. Ang sarap panuorin, no? Panuorin nga natin ulit ito. Or pakinggan natin.
Why we are in the right as far as our request for him to submit these documents and his continued refusal to submit these documents to this Quad Committee, Mr. Chair. I move, Mr. Chair, that we hold Harry Roque in contempt, Attorney Harry Roque in contempt for refusing to submit the document subject of the subpoena duces tecum, and of which he has manifested that he was going to submit to this committee, Mr. Chair. I so move, Mr. Chair.
There is a motion to cite Attorney Harry Roque in contempt, and this was duly seconded.
So yan, no? Ayan.
Are there any objections?
No objections.
Hearing none, the motion is carried.
Talaga palang refusal, ano ho, yung rason.
I move that we hold Harry Roque in detention for the period of until he submits the documents or until the Quad Committee is dissolved, Mr.
Talagang nag-refuse to submit all those documents. Ito pa.
Chair.
Nako, ay medyo tatagal.
There is a motion to detain Attorney Harry Roque as long as this committee
Kasi nung unang pagka-contempt ni Harry Roque, 24 hours lang ata or 20 hours lang ata. Ngayon naman, medyo tatagal. Kaya ano na, Mr. Harry Roque, nako,
conducts its hearing
Mr. Chair, until we terminate or until he submits
ito na ata talaga ang katapusan na itong si Harry Roque. Tapos na po. Tapos na po ang maliligayang araw nyo. Nagpakasasa na kayo sa sarap ng buhay at the expense of our kababayans, at the expense of posibleng pera ng taong bayan. Kaya ayan po, you deserve all this, Mr. Harry Roque. Good luck.